Good day mga mami! Tara samahan niyo ako dahil magluluto tayo ngayon ng madaling pangmerienda, pangbenta. Isa tong kilalang kakanin na binutong sa Bicol. Kaya naman sa mga nanonood dyan na mahilig sa kakanin, panoorin mo to kasi ang dali-dali lang gawin. As in, easy lang yung mga sangkap na kailangan natin dito. Ang sarap pa nito at pwedeng-pwedeng panglako o pambenta. Kaya naman, wag na natin patagalin dahil excited na rin ako. Umpisahan na natin. So, ang una natin gagawin, meron tayo rito kalahating kilong malagkit. So, kalahati lang yung gagawin ko dahil pangkain lang naman to dito sa bahay. Then, lagay natin sa isang uh, lagayan. At ito ay ating huhugasan para nang uh, malinisan talaga ng maigi. Then, pagkatapos natin mahugasan, ay bababara natin to ng tubig. So, hindi naman kailangan sobrang dami ng tubig kasi kailangan lang naman itong uh, ibabad ng dalawang oras bago natin ito mamaya gagawing suman o bago natin iluluto. After two hours nating pagbabad, so ang gagawin natin, tatanggalin natin yung tubig na nilagay natin dito sa ating malagkit. So, pwede tayong gumamit ng salaan or pwede rin naman na manual nyo na lang na itaktak yung uh, tubig sa lababo. So, tinatanggal natin yung tubig para makasipsip talaga ng purong gata itong ating malagkit. So, ito po ay madali lang lutuin. Para lang tayong uh, nagluluto ng sinaing mamaya. Pero gagamit tayo dito ng dahon ng saging. After natin na matanggalan ng tubig, maglalagay tayo ng asin, half teaspoon. Ito ay optional pero ito ay uh, pampabalance kasi para may konting alat yung ating suman at hindi nakakaumay. So haluin lang natin. So pagkatapos natin mahalo, set aside muna natin to. Then dito naman meron tayong uh, kakanggata o yung ating gata ng niyog. Bali dito kailangan natin is eight hundred milliliters na gata ng niyog. Ito yung coconut cream. Then maglalagay tayo ng half cup ng sugar. So kahit wala namang sugar ay pwede naman. Bali kaya ako naglalagay ng sugar kasi kapag kinain mo to, Yung uh, ating uh, binutong, pagbukas mo nun, merong mga nabubuong gata sa ibabaw. Tas magbubudbud ka ng asukal bago mo siya kainin. So instead na maglagay pa tayo ng sugar na ganon, ilalagay na natin sa gata para kapag kinain natin, manamis-namis na yung suman. So half cup lang naman yung nilagay ko kaya hindi siya ganon katamis. So nasa inyo na lang kung gusto niyo pang dagdagan ng asukal. Sunod naman natin ay meron tayo ritong dahon ng saging. So ito po ay akin ang dinarang sa apoy. So kailangan ninyong painitan para po hindi siya mapunit kapag tayo ay magbabalot na ng ating binutong. So kailangan nyo talagang ah, idarang. So kailangan din po punasan ninyo ha ng malinis na basahan kasi minsan yung ating nabibiling dahon ng saging ay merong mga alikabok o may mga uh, sapot ng mga insekto para naman sure na malinis natin. At bago tayo mag-umpisa, kakailanganin din natin ng panali kasi tatalian natin yan sa ibabaw. Ayan. So dinoble ko lang para mas matibay at hindi maputol. Kung wala kayo neto, kahit naman yung sinulid na ginagamit sa pantahi o kaya kahit naman yung pinakatangkay ng dahon ng saging. So, kuha tayo ng isang pagpapatungan ng ating dahon ng saging. So, dalawang dahon ng saging yung kailangan natin para sure na hindi mabubutas. Then, ilubog lang natin ng bahagya. Gaya nito. Ayan. At maglalagay tayo ng malagkit. So, one fourth cup yung aking gamit para mas matali natin ng maayos. Pero nasa inyo kung ano yung, uh, gaano karami na malagkit ang gusto nyong ilagay. Pero kailangan yung sure na matatali ninyo yung dulo. Kung gaano karami yung inyong biga, uh, bigas o malagkit na nilagay, dapat ganun karami din po na gata ang ilalagay ninyo. At iwasan ninyo na mabubutas itong dahon ng saging ha. So dahil one fourth cup, one fourth cup din ng gata. So lagi nyo nga haluin kasi naglagay tayo ng sugar. Then, maglagay din tayo ng one fourth cup. Pwede kayo maglagay dito ng star anise para mabango. Pero kung ayaw nyo nun, kahit wala naman. Ako hindi na ako naglagay. Yan. Pagkatapos niyan, tatalian na natin. So, hindi naman kailangan totally na sobrang higpit ng pagkakatali dahil yan po ay aalsa yung ating malagkit. So, kailangan yung sakto lang na tali sa ibabaw. Tapos, huwag nyong isagad sa pinaka baba para hindi masakal yung inyong malagkit. Kasi yan nga po ay aalsa.
Ganyan lang. So kahit bata kaya to kasi wala namang masyadong arte yung pagbabalot natin. So ganyan lang yung gagawin natin. Tapos pwede nyo namang ikat yung nasa ibabaw para hindi sobrang haba ng balot. Ayan. Para malinis tignan. Then kapag nakat na, itabi lang natin tapos magbalot ulit tayo ng panibago. Ulitin lang ulit natin. So malaking tulong yung merong ganito tayong lagayan para hindi na kayo mahirapan. Tapos dahan-dahan po ang pagtulak ha, para hindi mabutas yung dahon ng saging. Kuha tayo ulit ng malagkit para pare-parehas ang dami, lalo na kung pambenta. Then yung ating gata. Tapos tali ulit natin. So paulit-ulit lang na gano'n yung gagawin ninyo. Ayan. Ang sarap nito kapag na-try nyo po. Kasi isa tong kakanin na sikat po sa Bicol. Ayan. Cut ulit natin yung dulo. So, ganun lang po kadali. Ulit-ulitin lang yung procedure na pinakita ko sa pagbabalot hanggang sa matapos nyo pong lahat. At eto nga po, tapos na tayo magbalot ng ating suman. So dito pwede na natin itong i-steam sa ating kumukulong tubig. Bali, nakagawa tayo ng thirteen pieces at i-steam natin to ng mga at least thirty-five minutes. Mainam na kulong-kulo para maganda po ang pagkakaluto. Then, takpan natin. Maya-maya, mga after thirty-five minutes, i-check natin to. So, ayan, check na natin. Bali, umabot tayo ng forty minutes kasi meron akong ginawa. Ayan. So, kapag sobrang kulong-kulo na yung tubig, gagawin nyo, i-medium heat nyo na lang yung apoy. So, dahil ito ay luto na, pwede na natin tong hanguin. Patay na natin yung ating kalan. At, nako, bagay na bagay itong pang merienda. Tapos, kung hindi nyo maubos, ilagay nyo lang sa isang ziploc o closed container din. Initin nyo lang, ipatong nyo lang sa nagin na kanin. Pwede nyo na ulit kainin. Ilagay nyo lang sa chiller ha, para hindi mapanis kasi may gata ito. At ito nga, saktong-sakto umuulan.
Ang sarap nitong kumain kapag malamig ang panahon. Kaya gawa na po kayo neto. Nakita niyo naman, ang dali lang gawin, di ba? So magbukas tayo ng isa. Habang mainit-init pa, buksan na natin dahil ito ay masarap kainin ng bagong luto. Ito na. Wow! Grabe. Naglalangis talaga. Ayun yung kanyang pinakagata, oh, may babaw. Ayan oh, nakikita nyo yung gata niya. Diba? Napunta na sa gilid. Wow. Lagyan natin yan sa ibabaw. Para mas masarap. Mm. Ay, kapag ganito ang pagkain mo. So, ayan. Kain po tayo. Sarap. Ang sarap pala talaga pag purong gata yung nilagay mo. Manamis-namis, lalo na kapag ang gagamitin ninyo ay yung fresh na gata. Hindi yung nasa inkan, hindi yung nasa mga Tetra Pak. Dapat talagang as in yung, ayan o, yung mismong talagang fresh na piniga. Mm. Pakainin ko tong <laughs> kasama ko. Ang sarap niya kasi yung tamis. Hindi siya yung sobrang tamis. Saktong-sakto lang, no? Tapos meron pang gata. Yan, no, yung mga latik-latik na yan sa ibabaw. Ay. Sarap nito. Init-init pa. So, ayan, muli ako ang inyong madiskarteng nanay. Alam niyo naman, nakita niyo, sobrang dali lang gawin. Kahit yung mga anak ninyo, kayang-kaya. At ang kagandahan sa luto na to, hindi siya yung labsa, yung malagkit. Makunat-kunat. Alam mo yung talagang gusto ko sa kakanin, ayoko ng labsa yung pagkakaluto kahit sa biko. Ito talaga. Try nyo na. Kalahating kilo lang yung ginawa ko, pero ang dami, oh. Mm. thirteen pieces na ganito. Mm. Diba? So, kayang-kaya talagang pambenta. So, ayan, muli ako ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod. Paalam!
Sarap.